Hello mga ka-D I Y, welcome back sa ating YouTube channel. Uh, for today's video mga ka-D I Y, meron lang akong isi-share sa inyo. Bale, meron tayo ditong nabili mga ka-D I Y na thirty-two inches na L E D T V mga ka-D I Y. Ayan o. Bale, nabili natin ito sa halagang three hundred pesos lang. Tapos yung isa naman, nabili ko rin yon, three hundred pesos din, napagana na natin. Tapos yung isa nito, bale tatlo ito eh. Bale yung isa nito is nabili na kahapon. Kahapon nabili dito sa shop natin. May pumunta tapos binili. Pero yung isa, hindi ko pa na service mode. Pero napagana natin, pinalitan natin yung L C D. Tapos ngayon is okay na siya. Kaso hindi ko na siya na-vlog kasi nga ah, sobrang busy tayo ngayon. Ito naman mga ka-D I Y, meron pa natirang isa. Ito na lang yung isi-share ko sa inyo. Ito. Ito lang mga ka-D I Y. Oh. Bali, napalitan ko na siya ng L C D. Ito. Yan, kung napapansin nyo, may L G siya. Pero yung screen niya is baliktad. Yan, baliktad yung tao. Yan. So, ang ano lang, ang problema na lang nito is isi-setting na lang natin sa service mode gamit yung ating remote na pang L G. Dapat meron tayong pang L G na remote kasi hindi natin, kapag nagpalit tayo ng L C D sa L G, minsan is nagbabaliktad yung tao. So ang kailangan natin is yung pang service menu o service mode na remote para sa L G. So mamaya na yan, meron tayo dyan. So dyan lang muna tayo. Dito lang muna tayo sa kabila. Ito naman mga ka-D I Y, ang problema nito is standby indicator. So yan mga ka-D I Y, oh. Ang brand is Nova. So problema nito ay standby or yung indicator dito lang. So saksak natin o plug in natin dito. Plug in natin. Ayan mga ka-D I Y, kung napapansin nyo is standby na lang siya. Standby, tapos i-power on natin sa likod dito. Ayan, may power button dito eh. Ayan oh. Ito, ito, silalim power. Ayan. Power. Ayan, ito. Pindot natin. Yon, isang pindot lang. So wala pa rin mga ka-D I Y, standby pa rin. Ulit, ulit, pindutin natin dito sa pinakailalim. Yan. So wala pa rin, ganun pa rin siya, standby pa rin kahit uh, pindutin natin. Wala, ayaw. Ayaw bumukas yung kanyang indicator. Kapag ka ganito mga ka-D I Y na standby lang siya, possible na tatamaan ito is yung mga regulator kapag ganito. Standby lang ganito, standby. Minsan yan is regulator. Pero tingnan natin mamaya mga ka-D I Y, baka iba naman yung sira nito at magawa pa natin. Kasi yung isa nabili na, nagawa na yon kahapon nabili na. Tapos mamaya yan, yung isa, i-settings na lang natin sa remote yan. O service menu o service mode. Ito lang yung gagawin natin ngayon. Ngayon, isi-share ko sa inyo kung paano gawin. Okay? So, bunutin na lang natin to. Bunutin na lang natin. At saka, padapa na lang natin yan para ma-check natin kung anong naging problema. Kung sa mga regulator o baka may ibang problema pa ito. Tingnan na lang natin mamaya kapag binuksan na natin. Muna natin yung uh, T V natin dito. Yan. So, buksan muna natin.
Bale, yung model number nito is ito, Nova, yung brand, at saka yung model number is L E D lang nakalagay, tapos T V thirty-two A seven, ibig sabihin thirty-two inches siya. Ayan, so tanggalin muna natin yung mga screw, mag-remove muna tayo ng mga screw dito sa paligid, tingnan naman natin. Tanggalin muna natin yung mga screw niya. Okay, tara. Okay mga ka-D I Y, tatanggalin natin yung mga screw, mag-remove muna tayo. Next is yung base, tanggalin na natin itong base. Ayan. Maganda yung base niya guys kasi glass na yung base niya. Okay, next is dito sa ilalim. Ayan. Next is tapon natin yung mga screw. Ah, hindi, tabi lang natin yan. Joke lang mga ka-D I Y. Tabi lang muna natin yung mga screw. Dito. Next is tatanggalin natin yung cover. Ayan. Remove natin yung speaker. Ito. Speaker. Yan. Okay. Tabi lang muna natin. Okay, tapos remove na rin natin to. Yung cover dito sa ano. Para ma-explain natin na mabuti sa mga baguhan o sa mga new beginner technician. Tanggalin natin yung cover sa kanyang T-con o timing control board. Tapos to, tanggalin na lang natin para walang sagabal. Yan.
Okay. Para makapag-check tayo ng mga voltahe kung no, walang sagabal. Okay. So, tutukan ko lang yung board niya dito. Ito yung design ng kanyang board mga ka-D I Y. Bale, ito yung kanyang A C input. Tapos ito yung kanyang uh, filter capacitor ng primary o power supply natin. Bale, yung power supply na section natin is yan, may boundary lang naman yan. Yan, ito. Sa optocoupler, sa capacitor natin sa ground din, sa gitna ng isang chopper transformer. So ito na yung pinaka-secondary natin. Ito ito yung pinaka twelve volts niya. Tapos ito yung susundan natin mamaya. Dito tayo mag-test point sa filter capacitor na line kagad natin. Pagka meron yan, is diretso tayo sa secondary part dito sa secondary kasi ito primary yan yung may guhit. Ito. Yan, primary o power supply section. So kapag uh, meron tayo dito, dito nakuha, diretso na tayo sa secondary section natin dito. Ayan, kapag uh, meron tayo nakuha ang voltahe dito, diretso na tayo sa mga regulator. Ito, regulator yan, maliit yan. Regulator yan, malamang yan is basta six pin regulator is nasa five volts yan dito. Sa kulat tayo magsukat para malaman natin kung buo yung I C na yan maliit. Yung maliit natin na I C. Ito, ito. Ito yung six pin, six pin regulator I C. So ito yan, five volts niya. Tapos yung kadalasan kasi sa mga one point two volts o one point one volts natin is nasa five pin regulator yan, no? five pin regulator I C. Ito yon. Yung sukatan natin dyan. Diyan tayo yung pinaka-test point natin. Tapos yung test point pa natin sa ibang regulator is ito. Kasi nakamarking naman dito sa taas is thirty-three, ibig sabihin is three point three volts yan. So pag sinukat natin dito sa positive side natin, so makakuha tayo dito ng around three point three or one point eight volts. Depende sa klase ng regulator na ginamit. Titingnan natin mamaya kung ito ay one point eight o three point three. So malalaman din natin kung one point eight or three point three, three point three volts sa pamamagitan ng marking sa taas dito. Nakasulat dyan, nakamarking dyan. Yan, sa three point three ata yan. Tapos ito naman, isang regulator natin nakatago ito. Yan, one point eight volts din yan. Yan, nakaiwalay, nakaiwalay yung regulator nito. Ito yung kanya positive, one point eight yan. Or, kasi nakalagay dito sa taas, ito is one eight. Bale, one eight is one point eight volts yan dito. Ito yung sukatan natin para makuha natin yung voltahe sa positive side natin. Yan. So, kapag ganito na hindi siya nag-on, ang fokusan talaga ni regulator dyan is yung one one eight. Ito yon. Yung one point eight volts. Yan ang pupukusan natin kapag hindi nag-on yung T V. Ito. Possible na hindi talaga mag-on kapag may problema yung ating regulator. Okay, titingnan natin pagka na-plug in natin mamaya. Tapos yung ating connection sa twelve volts din. Ito yung twelve volts natin. So mag-on yan gamit yung ating yan o, Ito, mag-on yung ating transistor. Yung maliit na transistor, mag-on yan para ma-on itong twelve volts na wiring niya. Ito sa L V D S natin yung kulay pula. Kapag ka mag-switch yung ating transistor, mag-on yung twelve volts. Kapag ka pinawire on natin sa remote o pinawire on natin sa button, diretso na yan dito sa ating top board o timing control board. Ito yung red na yan na wire, yan yung positive niya. Dadaan yung fuse dito. Dadaan na yan ng mga, dadaan yan dito sa ating D C to D C. Then, dadaan na ng mga level shifter natin. Tapos magdi-deliver naman ng supply o signal papunta doon sa ating L C D. So yun ang uh, dapat na malaman ng mga beginner para hindi kayo mahirapan kapag uh, kayo ay magto-troubleshooting. Pagkatapos ng primary, secondary, T-con board or D C to D C, hanggang sa doon kayo sa pinaka-top board o yung board ng L C D. Ito. Yan yung mga steps na gagawin nyo kapag magto-trouble kayo ng T V. So ganito lang yan mga ka-D I Y. Ang unang gagawin natin kasi wala siyang, may, may indicator siya pero hindi siya nagpa-power on. So ibig sabihin, damay yung regulator natin dyan. Or mamaya tuturo natin. Malalaman din natin yan mamaya kapag uh, pinawer on na natin. Okay? So ito mga ka-D I Y, mag-check tayo ng primary. Saksak muna natin yung ano niya, A C cord dito. Okay, sinaksak ko na. Then check tayo dito tayo sa D C. Select natin yung tester natin sa D C. Okay, naka-D C tayo. So check natin yung primary niya, yung primary sa filter capacitor. Check natin dito. So nakakuha tayo dyan mga ka-D I Y ng two hundred ninety-four volts D C. So okay, pasok tayo sa ating primary. Malamang buo yung ating primary kasi meron nakarating sa filter capacitor yung ating voltahe. Next na gagawin natin is i-ground natin yung pinaka-negative ng ating test probe dito sa chassis o body ground. Yan. Chassis ng ating T V. Then mag-check tayo ng secondary section. So dito na tayo na part sa secondary. Ang unang i-check natin dyan yung kanyang twelve volts or five volts naman minsan sa iba. Sa iba naman is twelve volts. So kadalasan talaga yung secondary natin is twelve. Kasi yung twelve na yan, yan ang magdi-deliver papunta sa ating mga regulator. Tatandaan nyo, yung twelve is magdi-deliver sa ating mga regulator. Okay? So dito tayo. So nakakuha tayo ng eleven point nine five volts. Ibig sabihin lamang, pasok sa pasok sa siya, pasok sa sa ano, twelve volts. Pasok tayo sa twelve volts diyan. So okay, may twelve volts tayo. Dito naman malaman natin yung regulator na yun na maliit kung may voltahe tayo makita dito sa coil. Ito. Yung malaking coil na yan, palatandaan yan is palagi is five volts. Yung malaking coil is five volts yan palagi. Yan, five volts meron tayo. Present si five volts. Then, check tayo sa isang coil na medyo maliit-liit ito. Yan. Yung inductor coil natin. Ito ay kadalasan is one point two volts or one point one volts. So, one point two volts is buo naman. Ibig sabihin, okay yung ating mga regulator. Nakakatawid yung mga voltahe. So, next sa mga regulator is yung regulator pa na nakahiwalay. Ito. Regulator din yan.
So, uh, itong value nito is three point three. So kapag nakita nyo yan ganito yung voltahe niyan, three point two nine four, ibig sabihin pasok tayo sa three point three volts. So kapag ka three point one lang, ibig sabihin sira yung regulator mo o may problema ka sa regulator kasi mababa at hindi niya nakuha yung kanyang tunay na, uh, voltahe. Kasi kapag ka three point one yan, maaaring sira yung iyong regulator. O three point zero, kailangan umabot tayo sa three point two nine five or three point two eight five. So ibig sabihin buo yung regulator na to. Yan, sa positive lang tayo. Kasi yung negative natin is naka-ground na. Okay, next tayo dito sa regulator ng one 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 eight ito. Kapag tinusok natin to at lumabas yung one point eight, ibig sabihin palit regulator. Kaya ayaw mag-on yung iyong T V or ayaw mag-on, mag-power on yung T V natin. Pag tinusok natin sa positive niya, kailangan meron tayong makuha na. Kailangan wala tayong makuha. Pag may nakuha tayo, ibig sabihin sira yung board. Sira yung ating regulator pala. Okay, tusukin natin. So may marking sa itaas dyan is one eight. Ibig sabihin isa yung one point eight na regulator. Uh, pag tiningnan natin sa tester, wala siyang one point eight volts. Ibig sabihin lamang, hindi pa talaga nagpa-power on yung T V. Ang gagawin natin, aabangan natin yan. Okay? So, ang gagawin natin, ipa-power on natin yung unit. Dito. Abangan natin dyan. Tapos, power on natin yung unit. Ito. Saan ba yung power on yan? Dito. Malayo. Ito, power on ko lang. Yun. Pinawer on ko na. Yan, pinawer on ko na yan, oh. Yan. So, wala pa rin. Wala pa rin yung one point eight volts. Ibig sabihin lamang mga ka-D I Y, malamang na walang problema yung ating mga regulator kapag ganito. Okay, kap paano naman kapag ka lumabas yung one point eight nito, then pinalitan mo na yung regulator, is ganun pa rin, malamang may problema ka na sa system mo. Ito. Or kapag napa-okay mo yung lahat ng voltahe na naituro natin kanina, or na lagyan mo na ng mga napa-okay na yung mga voltahe tapos ayaw pa rin mag-on, possible na may problema tayo sa ating system, sa kanyang I C. Ito. Okay, so ang gagawin natin, test uli natin itong kanyang L V D S kung nakatawid yung twelve volts dito. Isa pa yan sa palatandaan kapag pinindot natin yung power on, kailangan yung wiring na yan na, na kulay red is magkakaroon ng twelve. Sa ngayon is wala pa. Yan. Okay, kapag ganito mga ka-D I Y ang nangyayari, kapag uh, walang lumusot na twelve volts dito, papunta sa ating T-con dito, yan, wala dito sa fuse tayo.
Yan, sa fuse tayo tumutok ng positive na twelve natin. Kapag, yan o, wala o. Kapag ka hindi tumawid ang voltahe dyan, ibig sabihin hindi nagsiswitch. Okay? So, sa minsan sanhi niyan, kapag ka ayaw mag-switch, o ayaw mag, ayaw mag-on yung ating twelve volts dito sa ating L V D S, kapag ka hindi yan mag-on or hindi lumabas yung ating voltahe dito, ibig sabihin lamang, possible na may problema tayo dito sa ating switching transistor yan, oh. Ito. Possible na may problema tayo dyan. Or may problema tayo sa switch. Dalawa lang problema natin. Kapag ayaw mag-on yung T V, possible na itong transistor niya. Yan, natandaan nyo, transistor. Tapos ito, yung kanyang one point eight na regulator. Or yung kanyang switch. Ito lang, kapag hindi mag-on yung T V. Or indicator lang yung lumalabas. Yan. Tatandaan nyo, kapag ayaw mag-power on at saka may complete voltage naman, possible si one point eight na regulator, possible yung ating transistor, yung tinuro ko kanina. Yan, switching transistor natin. At possible din na switch lang yung problema niya. Ang gagawin natin is naka-power on pa yan, naka-plug in pa yan dito. Isa-shorts muna natin to. Ito, shorts muna natin yan. Tingnan natin, baka yan lang. Kasi chinek na natin yung mga volt-, voltahe niya is okay naman. Kaya mas maigi na alam nyo yung pamilyar, mapamilyar nyo yung mga voltahe o mapamilyarize nyo yung mga ba-, bawat voltahe. So ito yon, yung power on sa ilalim niyan, yun yung power on. Ang gagawin natin, idid-, ididikit lang natin yung switch niya ito sa pamamagitan nito. Idikit lang natin dito kasi nakalagay naman dyan kung saan yung power dito. Yan. Yan, ito yung power. Yan, ito sa pinakaunang button, yan ang power. Short lang natin ng ano, ng ganito. Metal or screwdriver, pwede na rin. Ito, alapin na natin yon. Apat na button yan, apat na paa yan. Isa, dalawa, tatlo, apat. Bawat isang switch ay may apat na paa. Kahit saan yan lang, kahit saan lang yung i-switch nyo, nyo dyan. Pwede dito, pwede rin dito. So, idikit lang natin yan kasi metal yan eh. Yung hinahawakan natin. Idikit natin. At check natin yung voltahe. Pagka nadikit na natin yon, kailangan meron tayong ma-receive dito na one point eight volts. Ay, yung ground pala natin. Yun, umilaw na yung backlight. Tapos, ito, kailangan yung regulator na rin is magkaroon na ng one point eight. Ayan. So, nakita nyo, meron na tayong one point seven eight nine. So, round off na yan sa one point eight volts. Ibig sabihin, buo yung ating regulator. At yung twelve volts natin dito kanina, sa may red na yan na wire, sa kanyang L V D S connector, eh nagkaroon na tayo ng twelve. Kasi yung twelve volts na yan, Possible na pagka magkaroon minsan ng one point eight tapos hindi mag-deliver yung transistor na yan, ibig sabihin yan din yung sira niya. Yan, minsan, pagka ganyan yung nangyari sa akin, so pinapalitan ko lang, hinahanapan ko lang ng ibang transistor doon sa mga ganito rin na mga unit or yung mga kamukha niya ng mga board. Basta parehas lang yung function. Ito naman kanina yung fuse na walang voltahe. Yan. Is meron na siya. May twelve volts na tayo kasi yan ang supply na twelve volts na mag-i-in dyan sa ating T-con na mag-, mag-deliver ng supply dito sa ating D C to D C. Yan. Kapag uh, ang D C to D C kasi, halata mo meron siyang mga coil na ganito. Yung ating B G H, B G L, A B D D, yan. B COM, yan. Yung mga palatandaan dyan, yung mga test point natin. Makikita nyo rin dyan, may mga test point tayo dyan. Ito, mga B G L, yan. B N, B G H, yan. Meron na nga B G H yata ito. Ito B G H to eh. Yan o. Yan. So meron tayong B G H oh. twenty-six volts. Ibig sabihin, nabuhay na yung unit. So ganun lang mag-diagnose mga ka-D I Y kapag ayaw mag-power on yung inyong T V. Minsan kasi yung mga regulator nito, yung three point three at saka one point eight is magkasama. Magkasama sa isang I C. Magkasama yung dalawa yan. Kasi sa ibang design, kagaya nito, is nahati sila. Nahati yung one point eight is nahati din yung three point three. Sa iba kasi, ang design niyan is parang ganito. Para siyang memory, ganito. Apat yung paa. Sa ibang design. Sa ibang design naman is nahati sila na ginawa silang dalawa. Kagaya nito, dalawa, nahati. Ayan. Okay, so tingnan natin yung ilalim niya kasi nagbukas na yung backlight eh. Tingnan natin. Ngayon, okay na siya oh. Yan. Problema kasi nito, wala tayong remote, kaya hindi natin mapagana kanina. Kaya step by step natin para malaman natin at ma-share din natin sa mga baguhan. Okay, so napagana natin mga ka-D I Y. Ang gagawin na lang natin dito, palitan na yung mga tack switch. Kagaya nito, may pumalyang isa, lahat yan is palitan na lang natin. Pagka pumalya yung isa dyan, sa sunod na yan, sa sunod naman, yung ibang switch naman ang masisira dyan. Okay, so palitan na natin. So ayan na mga ka-D I Y, no. Ito, tinanggalan natin yung mga tack switch. Ang tawag dito is tack switch. Kasi nga medyo kalawang na yung bandang itaas yan, no. Kalawang na lahat yung mga iba. Yan. Kalawang na yung bandang itaas. Unlike dito sa mga bago natin is kahit pa paano may stock naman tayo ng mga tack switch. Ayun dito, yung isa. Ito.
Yan, walang kalawang yan sa itaas. Yan. Makintab pagka bago. Or kapag ka, ano, mas magandang magpalit talaga nito kasi nga uh, nasisira talaga to. Uh, nawawalan talaga ng contact. Ayan. So ito na siya. Pinapalitan ko doon sa ano ko, uh, kapatid natin. Ayan. Bago na yan lahat. Testing nga natin. Tayo natin i-plug in. Ayan. Para ka, ano, testing natin kung gagana siya. Ito na. Plug in ko na muna dito. Okay. Saksak ko lang. Then, ito. Tinanggal ko muna dito. Tapos power on din yan. Naka-ano tayo dyan, naka-standby. Standby red. Power on ko lang. Yun, one click lang. So, yung importante dito mga ka-D I Y, malaman nyo yung pag-check ng mga voltahe. Yun ang pinaka-importante dito, yung pag-check ng voltage. Kasi kapag hindi, hindi talaga alam ito ng mga baguhan, so mahirapan sila mag-check ng voltahe kung, saan, kung saan sila mag-umpisa. Kaya malaking bagay ito at malaking tulong yan sa mga new beginner natin. Yan. So gagawin na lang natin ito is close na lang natin yun, tapos lagyan natin ng ano, signal mamaya. Yan, no. Okay. Tayo close muna natin yan. Okay na siya. Linisin na lang natin yung loob pati yung board. Okay. Okay mga ka-D I Y, tapos natin assemble. Uh, ngayon i-power on na lang natin dito sa button niya. Yan, may indicator na sinaksak ko na yan. Then power on natin. Yan, nag-blink na, ibig sabihin nag-power on na yan. Lagyan ko na rin ng antenna yan. Yan, Nova. So okay pa yung screen niya, walang tama. Ayos. So yan mga ka-D I Y, okay naman yung screen niya. Yan, baka maspatan tayo. Yan, okay naman. Ayos. So hanggang dito lang ating video mga ka-D I Y at maraming salamat sa inyong panonood. Again, J M Tutorial. Bye-bye.